Pre, tumayo ka dyan, pre. Tumayo ka dyan.
Uy, pre, ano yung ginagawa?
Ano? Gago, pre. Pinahiya mo kay Foreman.
Uy!
Ano?
Bakit?
Nakuha mo lang 13th month pay mo, umalis ka na kagad.
Oo, ano pa kanya? Si Foreman, nagagalit?
Pati yung stick ko na lang.
Puta.
Inuutang mo pa.
May dinidiskartehan ako dong Inday. Akala ko libre yun. Nililigaw-ligawan ko. Puta, nililista pala. Ayop na yun. Siguro mga 1 hour lang ako late nun.
Tapos yung katrabaho natin, yung asawa nun, tinitext mo daw.
Yun yan.
Pare, ano, ya, pag
Gusto naman niya, gusto niya. Kasi ang nangyayari, yung
Pinalampas na nga na malikot ang kamay mo. Diba?
Ah.
Yung mga wire na nilabas mo.
Pag ka na lang maingay yan, makarinig ng mga tao dyan.
Hindi, para malaman nila.
Hindi totoo yan.
Sisigaw ko yan. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Pakondisyon, pakondisyon. Kaya akot ng pera mamaya.
Pre, tumayo ka dyan, pre. Tumayo ka dyan.
Uy, pre, ano yung ginagawa?
Ano? Gago, pre. Pinahiya mo kay Foreman.
Uy!
Ano?
Bakit?
Nakuha mo lang 13th month pay mo, umalis ka na kagad.
Oo, ano pa kanya? Si Foreman, nagagalit?
Oo.
Pera ko yun, 13 month pay ko yun. Pinaghirapan ko yun. Okay, kinuha ko ngayon.
Oh, pagkakuha mo, sibat ka na. Hindi ka Hindi mo ko iniisip, ako nag-guarantor sa'yo eh.
Sibat na, ayun lang ang pakay ko.
Ako nagpasok sa'yo, pare.
Oo.
Pinasok kita doon, napahiya ko. Yung pangalan ko, nasira.
Pare. Oh. Nag-guess naman kita, pare, ikaw nagpasok sa akin.
Oh.
Wala akong trabaho, pinasok mo ako doon.
Magkano ka doon? 400 ka doon ah.
O, 400, puta mo. Bawasan mo pa ng 20 kada sahod ko. Ano, para saan yun?
Sino ba nagpasok sa'yo?
Ikaw.
Oh, guarantor, may kaltas ako 20.
Ano 20? Isipin 20.
At saka ito pa, pare. Kupal ka daw. Ano na, bali ka ron ng bali.
Ano magagawa? Napapagod yung tao. Walang Camel. Soft drinks. O, okay na.
Mag-ano ka, yosi-yosi?
Yosi-yosi lang, usi-usi lang.
Tapos ang dami mo raw utang sa kantin.
Uy.
Anong kapal na mukha mo? Pati yung stick ko na lang.
Puta.
Inuutang mo pa.
May dinidiskartehan ako dong Inday. Akala ko libre yun. Nililigaw-ligawan ko. Puta, nililista pala. Ayop na yun. Malaki ang utang ko doon.
Malaki utang mo, pre, 956 daw. Eh, magkano ang sahod mo eh? Bali mo pa.
400, bali pa.
Sinisira mo yung pangalan ko, pare. Wala ka pala sa hulog kausap.
Pare.
Hindi ka pala lalaki kausap.
Yung anak kasi yung si Foreman, putang hindi ako pinapakain din niya pag wala ka. Sinasabi ko sa'yo, pre.
Nung nakaraan kasi, pare, ganito. Hinahanap sa akin, sabi niya, "Asan si ano, si Nestor?"
Oh.
Sabi ko, "Hindi pa pumasok." Eh, kasi day off ako.
Oh.
Sabi, "Hindi pumasok?" Sabi niya, "Hindi." Taga saan ba yun? Sinabi ko na lang, "Hindi ko kilala yun.
Oh, Pare, tinatanggi mo ako, pare, ah.
Taga probinsya yan."
Ikaw nga nagpasok sa akin doon.
Pinapahiya mo nga ako, pare.
Pare, na-late lang ako noon. Pumasok ako doon sa kabilang work ko, sa nag-catering ako. Na-late lang ako noon. Sabi ko kay Foreman, siguro mga 1 hour lang ako late noon.
Tapos yung katrabaho natin, yung asawa nun, tinitext mo daw.
Yun yan.
Pare, ano, ya, pag
Gusto naman niya, gusto niya.
Kaya nga, pare, may anak ka na.
Malandi din siya eh. Ah, Oo nga pala.
Anak mo dalawa na. Tayo, Madidiskarte ka pa?
Tangina, hindi ko na mapigilan din ang sarili ko, pre. Pasensya ka na, pre.
Pre, lahat na lang, pre.
Pre, baka pwede mo pa akong ipasok dyan, pre. Natatanggal na ba ako?
Wala na nga, umalis ka na nga, papasok ka pa. Inano ka na, pinaalis ka na. Eh, ikaw umalis mismo. Nakuha mo ng 13th month pay mo, umalis ka na.
Hindi, naiwan ko yung mga ano ko doon, yung mga parts ko doon.
Para kang yung sa ano, sa Ghost Fighter.
Oo.
Ang na, nakuha mo ng 13th month pay mo, umalis ka na sa mundo ng mga halimaw.
Kaya kasi mga mundo ng mga tao, mga mahihina sila, hindi nila tayo kaya. Kaya ako, pagkuha ko ng 13 month pay ko, kahit alam kong meron ako mga utang, sipat ako. Diba?
Kaya nga pare, galing mo.
Oo, Pare, hindi naman ako kupal, pare.
Kupal. Kupal ka pare. Hindi mo ko iniisip pare, nag-garantor.
Oh.
O, di ba, pinasok kita doon kasi sabi mo, manganganak na yung anak mo. Ay, yung misis mo, manganganak na.
Oo.
Oh, pinasok kita ngayon.
Pare kasi, ang nangyayari, yung
Pinalampas na nga na malikot ang kamay mo. Diba?
Ah.
Yung mga wire na nilabas mo.
Pag ka na lang maingay dyan, makarinig ng mga tao dyan.
Hindi, para malaman nila.
Hindi totoo yan.
Sisigaw ko yan.
Pare, alam mo kung bakit?
Wala na akong mahiharap na mukha pare kay Foreman.
Oo.
Sabi niya, ano, may papasok ko pa, wag na. May papasok mo, magnanakaw lang.
Sa grabe naman siya magsalita, hindi pa lang niya nga ako nahuli sa personal na ano, nagnakaw doon. Lahat ng galaw ko doon malinis. Ako nananawa na rin kasi ako sa ugali mo, pre. Puta, isipin mo 400.
Oh.
Sahod ko 400. Bawasan mo pang 20.
O, pang-yose ko.
Puta na. May bisyo rin ako, pre. Yung bisyo mo sa akin galing.
Huwag kasi mag, ano pre, huwag tayo nagsasabo ka pa eh.
Sa akin lang di ako nagsasabi, pre. Dati pa yung pre. Nagbabagong buhay lang nga, nag-work-work na nga, oh. Judgmental ka naman, pre. Parang ayoko na sumama sa'yo, pre, minsan, pre. Pag inag-alok sa akin ng trabaho.
Meron ka pa daw na last na ano eh, na sinahod.
Oh. Uy, puta. Salamat. Ay, oo, naalala ko pala. Yung 3 days ko yun.
Ito, eh, 3 days mo, ito 400 na lang natira. Tapos itong 300, may utang ka sa 300.
Ay.
Tapos yung utang mo dun sa kantin.
Uy. Uy!
Wala natira sa'yo pare.
Oh, akala ko meron pa rin, pare.
Tangina mo. Maghanap kang trabaho mo pare.
Grabe ka talagang agulang ka. Kupal kang tao ka. Hayop ka.